Hello mga kapalangga!
Good morning! Good morning, mayong buntag. Ayan, sa ating mga solid uh, viewers dyan, solid subscriber, and mayong buntag, good morning. Ayan, uh, vlog natin ngayon ito. Update tayo sa ating uh, buhay driver guys. So, ang tagal na rin hindi tayo nakapag-update, pero talagang ang uh, totoong uh, buhay ni Kapalangga is uh, buhay driver. Ayan, everyday guys, nasa kalsada. Ayan. So ito, uh, Tuesday morning guys. Ayan, nine oh six na. So kagabi pa tayo, pero hindi nakapag-vlog kagabi dahil uh, makulimlim, maambon. So ang hirap mag, uh, mag-vlog. So ito, uh, ngayon na lang tayo nakipag uh, lablaban sa vlog dahil medyo maganda ang panahon guys. So eto na nga, may ihahatid lang tayo guys. Tara, let's go. Eto na nga guys, dito ako dumaan sa Commonwealth. Uh, mas malapit dito, uh, papunta nga San Jose del Monte. So yan, uh, maghahatid lang tayo guys, tapos balik na tayo. Malamang uh, lunch time na to guys, bago tayo matapos. Ayan, uh, alam nyo na guys, back to work na, so matraffic na. Yan o. Shout out, shout out. Ayan, uh, shout out sa Bigote, mahaba na pala. So malamang uh, pwede na nga ahitin yan guys. Pero baka mamaya ahitin natin yan. Nako, mga matraffic din dito guys ah. Ano ba yan? Yan oh. Ah, mayroon palang ano guys, patay, libing, kaya nasundan natin, matraffic. Ayan. Kaya shoutout ko lang guys yung aking uh, number one idol. Ayan na, uh, idol uh, Jopper Sniper guys. So ganda na naman ang challenge guys. Medyo lumalaban si Idol Louie Kapanalig. Number seven ngayon, nag number three na siya. So baka sunod na araw number two na yun guys. Ayan, uh, napakagandang challenge na naman ni Idol. Talagang uh, si sinusubaybayan ng mga tao. Ay, ako pala. <laughs> Good job, idol. Good job. Sandigan Bayan to guys. Sandigan Bayan. Medyo okay naman. Tuloy-tuloy yung uh, takbo natin. Medyo kaunti. Pagbabalik ng uh, Fairview, medyo kaunti lang. Ayan o. Yun na nga guys, nahatid na natin pero naplatan tayo. So ayan, uh, naghahanap lang tayo ng ano. Vulcanizing guys, vulcanizing. Ah, natusok yung gulong natin, napakalaking pako. Iyan oh. Tingnan nyo guys. Iyan oh. Oh no. Ito guys, may nakita tayong vulcanizing. Ito. Ayan, uh, pa-vulcanize muna tayo guys, pa-vulcanize. Let's go, let's go. Napako guys. Katatapos lang natin talaga ihatid. Ayun, naramdaman ko wala nang ano eh, wala nang hangin. Ayan, uh, tinatanggal na. Oh no. Iyan boss oh, laki ng pako. My God. Iyan na yun. Ang laki. Eh boss, lulutuan ano? Grabe naman yun. Nak, sinira talaga niya yung ano. Yan guys oh, ang laki ng pako. Oh my goodness. Lulutuan siya guys, lulutuan para maibalik yung ano. Yan guys, oh, nilulutuan no. Ang laki kasi ng pako. Tapos na. So, two hundred ang bayad guys, isang butas. Kasi nilutuan daw. Ayan, tara, let's go na. Yun na nga guys, ah, uh, Ang laki ng pako. So ayan, uh, tapos na i-vulcanize. Uh, two hundred pesos pala yun. So ayan, uh, abonado muna tayo bago natin mapa-reimburse kay boss yun sa Friday na siguro. So ayan, uh, pabalik na tayo ng J M E guys para mag-out. Yun na nga guys, ayan na, uh, nakapag-out na tayo. So ayan na, uh, uwi na tayo guys, uwi na. Ayan na, uh, medyo mahapdi na yung mata natin guys. So, tama-tama nito pagdating natin guys, tulog na lang. Yun o. Andito na tayo guys sa paradahan natin. Paparada na tayo. Ayan o. Yung mga ari ng bahay guys. Oh. Pare ko. Yaman! Ayan, magpa-park na tayo guys. Eto. Lakad na lang tayo palabas guys. Dahil uh, wala tayong service. Walang susundo sa atin. So doon ako nagpark. Lalakarin pa natin yung uh, pauwi sa bahay. So ito, mga uh, five to ten minutes. Lakad lang tayo guys. Ay, dumating na pala ikaw? Galing kang probinsya, dumating ka? Galing kang Negros? Oh, bakasyon pala si Kapalangga. Mag-hi ka na sa vlog ko. Hello. <laughs> Bye-bye. Ayan, welcome back. Bumalik na sila guys, galing bakasyon. Nagbakasyon sila sa Negros Occidental. Ayan. Bye-bye. Ito na nga, uh, nakarating na tayo guys. Medyo kumain muna ako ng kaunti. Ayan na, uh, bago ako matulog. Kaya eto, hanggang dito na lang, medyo mahaba na. Kaya tatapusin ko ng aking vlog. Ayan, bye-bye. Bye-bye mga kapalangga. I love you all.